O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Di mo ba naabutan ng live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komento Nying Rewind. Ang smuggling mangyayari lang kung may connivance sa loob. Pwede ba nating sabihin yon in general terms?
Ito po ang sasabihin ko, ang sa dami ho ng kargamento talaga na nanggagaling sa iba't ibang bansa, hindi ho talaga natin matututukan isa-isa yung kargamento.
Mm, oo. Mm. Oo. Mm.
Kaya ang ginagawa po natin is we try as much as possible to detect all kinds of fraud.
Mm.
Ang paano po natin gagawin yan? Meron tayong tinatawag na select, meron kaming selectivity system dyan na nadedetect kung ano yung green, ano yung yellow, ano yung orange, ano yung red.
Mm. Mm.
Pag red, oh, pag, pag, pag red po kasi yan, yung galing yan sa mga high risk based dun sa parameters na nakaset na, na automatic sa computer, parang sinasabi nung, nung selectivity natin, itong mga red na to ay high risk.
I-educate nyo nga kami dyan. Sige nga. At para, mm. Mm. Mm.
So dapat i-undergo yan ng x-ray, i-undergo yan ng physical examination.
Mm. Opo.
Pero pag green po kasi, pag parang usually yung mga green, yun yung mga talagang highly compliant na pong mga consignee na through the years makikita mo wala naman naging problema, and at the same time meron tinatawag na mga top corporations.
Oo. Mm. Oo.
Kumbaga, yun po yung nakaklasify sa green.
Oo.
Uh, meron din naman po yung medyo medium, kung tawagin nila na medium na medium risk, nagiging yellow po yan, which is kailangan natin busisiin yung mga dokumento nila.
Mm. Mm.
Pagka meron naman, may nadagdag po sa selectivity namin, yung orange po tawagin, yung mas mataas ng konti sa medium pero hindi pa siya pasok sa red, which is required po siyang i-undergo ng non-intrusive examination, which is x-ray pa rin po.
Mm. Mm. Opo. So, X-ray. Yung pong gusto ng Pangulo na, well, yung X-ray naman kasi, pakikinabangan mo lang yan kung maayos yung operator, di ba?
Yes.
Machine lang yan eh.
Opo.
Pero kung ang tumatao naman doon ay uh, uh, maloko din, <laughs> walang kabuluhan yung makina, di ba? Tama po ba yun, Commissioner?
Opo.
So, kaya, uh, hindi ba kayo um, nag-level up, nag-upgrade ng mga tao doon in terms of of uh, skills and and integrity?
Opo. Yun po yung, yan po yung isa sa mga ginagawa namin. Ina-assess po namin yung mga taong nakalagay na nakaupo sa mga sensitibong lugar. Pero makita nyo naman po ngayon, ang dami hong huli sa droga.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, wala hong nagsabi sa amin na may droga dyan.
Mm.
Kumbaga, na-detect po ng mga operators natin ng x-ray dyan sa airport.
Mm.
So, Ngayon, pinag-iigting ko lalo pati at pati siguro competency ng mga tao na, na nakatagal sa mga ports, sa mga containerized, para sinisigurado natin na hindi, hindi ho ginagawa yung, hindi ho minamanipulate o ano man yung x-ray natin.
Opo. Puntahan po natin yung, yung, ah, lifestyle. Speaking of lifestyle, ano pong, um, paano niyo po i-address yung ganong klase ng perception ng tao na pag nasa customs ang, ang isang empleyado ng gobyerno, yayaman yan o mayaman yan o corrupt yan?
Sa lifestyle po, may mga in place naman po na mga, mga, to, mga division na, na tumitingin dyan.
Mm. Mm. Mm.
Meron ho tayong Internal Inquiry and uh, Prosecution Division dito sa Bureau of Customs. At the same time, may mga ibang agency po na naatasan na tumingin sa, sa mga tao dyan sa Customs, like yung Revenue Integrity Protection ko ng R I P S po sa ng D O F.
Opo. Yung R I P S, oo, D O F. Mm.
So, yun po. And hindi ho tayo, lagi rin ho tayo nakatutok sa kung yung mga tao natin at nakikita natin na pag tama naman yung ginagawa, eh, yun po, eh, ganun, ganun ko lang po ina-address.
Mm. Oo. Mm.
Kumbaga, basta pag napatunayan natin na, na nagkasala yan, ay wala ho talagang mabilis pa sa alas kwatro, alisin natin yan.
Tatapatin ko kayo, may nabalitaan po kami na may ilang mga siguro, ah, sometime in the past na naging, ah, kaibigan nyo o kaklase nyo, ah, na ang impormasyon po sa amin ay umiikot at sinasabing ginagamit ang inyong pangalan na kayo daw po ay, ah, may pahintulot na magbuo ng isang grupo sila at lahat ng pwedeng ipapasok padaan daw sa kanila. Um, kayo na nga po ang mag-address dun sa, lalo na sa mga legitimate businessmen na kanila pong nilalapitan.
Okay, ito po ang sasabihin ko sa inyo. Wala ho akong inatasan. Wala ho akong inatasan na tao na kaklase ko o kaibigan ko para makipag-usap at magsabi sa inyo. Kahit sino po, wala, kahit kamag-anak ko, wala ho akong inutusan na makipag-usap sa inyo at uh, tutulungan niya kayo mag-facilitate at siya ang tulay papunta sa akin. Wala ho akong inuutusan ganon. Lahat ho ng proseso, idinadaan natin ng tamang proseso. Sa customs po, yun po. Meron hong tamang proseso, may mga taong nandyan para mag-assist sa inyo, na meron yung assessment natin dyan.
Mm.
May, yun.
Mm.
Wala ho akong inatasan makipag-usap sa labas.
At kung meron pong ganun.
At kung meron, identify nyo ho sa akin. Uh, meron naman po ho kayong mga i-comment nyo at hanapin ko yung taong yan.